Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Fatima four, City of San Jose del Monte, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ang butihing lingkod, punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito sa kanyang nasasakupan sa Barangay Fatima four, City of San Jose del Monte, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Ronnie Boy Sanchez Tabucho. Kap, kumusta na po kayo?
Ah, sa ngayon okey, okey lang. Good morning, good morning.
Alright, okay. Kap, maitanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Fatima four?
Ah, barangay namin Fatima four is sa ngayon peaceful siya. Although may mga yun nga sa illegal na droga talagang ayun nai nai-discuss ko na rin naman 'yan sa mga kapwa kapitan ko pati na rin kay Mayor na pinaalam ko na talagang bumalik ang dating pagiging rampant and especially yung shabu.
Mm.
Yun ang medyo ano ko talaga dito, sakit ng ulo ko yung pagdating sa illegal na droga, yung shabu na 'yan, maraming nalululong sa
Okay. Pero regarding sa ating peace and order, Kap, so ano po mga batas na pinapatupad nyo dito para manatili din po ang kapayapaan at ng ating nasasakupan?
Ayan, nagka-conduct ng roving gabi-gabi yung aking mga tanod na naka-duty sa gabi. At saka pagka may mga mga cases na may mga dapat respondihan, agad-agad nandoon kami sa sa area. Kung di nila kaya ang sawatain yung pasaway, kadalasan ako na rin yung pumupunta para siyempre iba ang kapitan, eh. Pero hangga't kaya nilang i-handle yung situation na ang gano'n naman ang instruction talaga kahit sa kapulisan, huwag kayong pumopront agad-agad mga punong barangay kasi meron kayong hepe, meron kayong mga tanods, meron kayong peace and order na kagawad.
Mm.
So, kung hindi lang talaga kaya ng mga tao ko, tsaka that's the time na ako na yung mismo pumupunta sa pasaway para tumigil siya.
Alright. Okay. Pero regarding sa mga batas nga po, so tuloy-tuloy lang naman po ang pinapatupad nyo din dito?
Yes, yes, yes.
Okay. So ano-ano po ito, Kap?
Yung mga batas sa tungkol sa peace and order, ayun, ah sa sa kapayapaan dito, maayos naman yung aming ano rito, yung peace and order, tahimik.
Mm.
Yan yung mga batas ng yung mga videoke na yan, yung mga bawal yung mga may mga ditambuchong maiingay, mga open pipe na mga motor, yan.
Mm. Opo.
Sinisita namin dito yan 'pag dumadaan dito sa amin kasi ayoko ng polusyon, yan mga nagsusunog, D E N R naman tayo, ah, D I ah, CENRO, pinagbabawal yung mga ganyang pagsusunog.
Mm. May curfew din po kayo, Kap?
Yes, we have. Ano, ah, ano ten. Yung mga kabataan pagka ano, wala na nagkalat sa kalsada. Kasi pinadadala ko dito sa barangay, eh, pinatatawag ko yung magulang, "Ano ba kayo mga pabaya?"
Alright, o
Kasi ayoko yung kasi nga kami nga ako, especially ako, lum lumaki kami ng may ano, eh, yung may takot sa magulang.
May disiplina.
Oo, may disiplina kami, hindi kami lumaki na mga hindi kasi karamihan ngayon mga kabataan ngayon iba yung generation ngayon, eh, puro na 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 ano sa computer, sa mga sa mga so itong mga gadget na cellphone na 'to.
Ah, kaya ako, bilang ako'y naging matinong siguro estudyante, nag-aaral ng maayos, so gusto ko rin yun ma ihalintulad ko dito sa mga nasasakupan ko. Maging good example ako dito sa barangay ng Trasacco.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, sa batas kalinisan at lalo po sa basura natin dito.
When it comes to garbage, ah, nagpapahakot ng basura kami every Monday, yung mga factory turnover, mga processing mga plastic, nagpapalit basura rin kami.
Mm.
Pagdating naman sa mga bio-waste, mga nabubulok, every Thursday naman ang haptan. Ayan.
Alright, okay. Dahil sa aming pag-iikot, Kap, isa din po ang Barangay Fatima four sa malinis na barangay.
Hmm.
Oh.
Nagkakanta kami ng ah, national ano to ordinance, ah, yung weekly clean-up drive ng order ng D I L D.
Alright, okay. Pero Kap, maitanong ko lang po, sa inyong pagbalik muli at maitanong ko lang po sa lawak na naging serbisyo nyo bilang ating lingkod barangay dito sa Barangay Fatima four, ano-ano na po ba ang ating mga accomplishment dito?
Accomplishment, um, maraming yung mga projects namin dito, yung mga, yung mga pagdadagdag, eh, yearly nag-a-add kami ng C C T V cameras, tapos yung mga street lights, plus yung mga drainage canal, uh, it's, uh, pwedeng open o pwedeng ipa-close kasi nga yung iba nating kabarangay ginagawang tapunan ng mga basura yung mga kanal.
Tulad ng ano, Kap? Opo. Alright. Okay po. Mm.
So pag ganun yung street, pinag-aaralan namin, siguro mas maganda ma-close yung kanal.
Mm.
<laughs> Kasi open ang, sa mga B D F kasi usual yung ano eh, yung mga open canal.
Mm.
Anong project nyo, Kap? Anong project nyo dyan? Open canal, mga ganun.
Opo.
So kung naka-open at kailangan i-close, i-close.
Ayun, oh.
Kasi budget naman eh, may budget.
Okay.
So basta ako, ang ano ko dito, yearly dapat may nadadagdag na improvement sa barangay. Kasi may budget tayo allocated for that.
Opo.
Kaya ganun.
Mm. Oh.
May makita ang tao na talagang may, may nagawa kami. Kasi yung report nga ng assembly, yung D A, Barangay Assembly every March and October, dapat, kasi may mga, may mga residente tayo na, although hindi sila na nagtatanong, but nag-o-observe yung mga yan.
Mm. Mm.
Wala silang accomplishment, wala silang nagagawa, wala nadadagdag improvement sa barangay ng Fatima po.
Alright. Mm.
So, sa susunod, huwag ka magtaka pag hindi ka na ibinoto niyang mga yan. Kasi ako hindi, hindi talaga personal, hindi ako takot na hindi ako iboto ng mga kabarangay ko sa susunod. As much as na ako'y nagpe-perform. Yun lang ako. Hindi ako takot kung hindi na nila ako tangkilikin next, ano, next term ko. Kasi yun, yun ang worry ng mga kapwa natin lingkod bayan na ayaw sumama ang loob.
Mm.
Kaya ako kasi ang prinsipyo ko sa buhay ko, hanggat gumagawa ako ng tama, hindi ako natatakot kung may magalit sa akin.
Wow.
Huwag niyo ako iboto sa susunod. Ganun din naman katwiran ni Mayor eh.
Mm.
Basta kaming mag-asawa, ni ate ko nyo, gagawin namin kung ano nararapat. Ba?
Tama.
Gusto namin maging tourist, ano ang City of San Jose del Monte, tourist destination. So, ganun lang. Ganun din sa barangay ko. Siguro susunod, meron na rin kami lalagay dyan na I Love Fatima po. Naghahanap kami ng lugar na pwede namin kabitan ng gano'n.
Mm.
Tsaka every year talaga magkakaroon ng karagdagang mga improvement.
Oh.
Ah, para sabi hindi sabihin ng mga nagtiwala sa amin na mga patay itong mga binoto namin na 'to, mga walang silbi, walang mga ineffective na mga barangay official, gano'n. We have feeding din.
Okey.
Monthly, ah, nag-ano kami parang best practice din 'to 'no. In-encourage ko yung council ko na every month magpapakain kami sa mga bata rito, street-street.
Feeding program.
Magpapatak-patakan kami, contribution kami one hundred monthly.
Mm. Opo, opo. Mm.
Tapos every end Saturday, last Saturday of the month kasi walang pasok yung mga bata, so doon kami magfi-feeding.
Opo. Hmm.
Consistent na yon, continuous na yon hanggang, ah, up to sa end ng term ko siguro kung mapagbibigyan tayo sa sa last term pa, si salamat, gano'n.
Opo. To be continuous na lang. Alright, okey. So dito naman po tayo Kap sa ating programa regarding sa ating nabanggit kanina regarding sa ating mga senior citizen, P W D at sa ating mga kabarangay.
Okey.
So ano pong mga programa na meron po tayo?
Sa sa senior citizen, ah, may pangulo kami dito si Ma'am Aida Landingen, retired teacher, nandiyan na sa across ng barangay hall namin.
Mm. Mm.
Napaka-active din naman para sa ano ng sa kapakanan din sa mga sa welfare ng mga senior citizen.
Mm.
At yung mga yung mga kap mga senior citizen namin na medyo wala talaga inaasahang mga nagsu-support na mga anak o mga apo man, kamag-anak, relatives niya, wala. Talagang tinuturuan ko rin na pa-check-up po muna kayo sa ating ospital ng lungsod kung saan man. Basta kung may let's say may mga reseta po kayo na hindi niyo kayang bilhin, wala kayong pambili, pwede natin ilapit sa city, pwede natin ilapit kay Ate Kong. Kung available ako, pwede ko naman kayong samahan kung talagang wala kayong ano, gano'n kasi po talaga ako rito, hands-on ako sa mga tao ko.
Mm. Opo.
Ayoko ng pumipila sila ng matagal, naghihintay, nahihirapan kasi gano'n ang sistema sa Pilipinas 'pag walang kakilala, mamuti mata mo diyan. Oh, 'di ba? Yun naman ang talagang ano rito kaya yung palakasan system, yan ang hindi mawala sa atin sa Pilipinas. Hindi tayo talaga maka anong tawag dito, ma maasenso ng husto kasi yun nga, palakasan tayo rito. Kakilala, kakilala, may kakilala, 'pag walang kakilala, tsapwera, hindi iniintindi, which is mali. Dapat ito sa lahat ng ano, kagaya kong mga nasa public service, being a public servant, eh, hindi tayo dapat tumitingin sa gano'n. Walang kakilala, dumating ang tao, asikasuhin dapat, hindi dapat magtagal. Kung ano yung concern niya, ibigay niyo.
On.
Nasa ano namin yun, eh, nasa charter namin yun, eh, na pagka may within five minutes, ten minutes, depende sa dokumentong kailangan, huwag niyong pinababalik-balik hangga't maaari.
Oh. Mm.
Kasi iniisip ko lahat taxpayer, so dapat ibalik natin sa seryosong, sinserong paglilingkod sa mga tao.
Mm, okey.
Kasi sila nagpapasahod sa amin, eh, ano?
Opo. Yes, opo.
Yun, kaya pinaalala ko yun sa mga kapwa ko nanunungkulan na 'pag dapat with yung sincere kang magtatrabaho.
Mm. Alright, okey.
Hindi pwede Criteria.
Opo. So, ibig sabihin, Kap, dito naman po tayo, Kap, sa inyong karagdagang pang priority sa pagpaunlad pa nitong Barangay Fatima four. Ano-ano po ito?
Ang kagaya ng ang kulang talaga sa amin dito sa Fatima four yung yung covered court para sa basketball court ng mga kabataan, yung mga recreational ba na pwedeng gawan ng gawin, katulad ng mga seniors, mga bata, makapaglaro during free time nila, wala.
Mm. Mm.
Parang yun yun ang talagang kulang. Sa tingin ko, simula nung ako'y naging kagawad, ah, yun ang hinihiling talaga ng mga kabataan, "Kap, wala po ba tayo talagang covered court dito?" Sabi ko nga, yung ibang barangay ang daming covered court, dito parang since maliit na barangay kami, parang hindi napa-priority.
So, ibig sabihin, Kap, ang priority niyo ay covered court.
Talagang covered court, o lupa.
Alright, okey. Opo. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang minamahal nating mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Ako, ang masasabi ko sa lahat ng mga kabarangay ko, ah, hangga't nandidito po ang inyong lingkod, Kapitan Ronnie Tabuso, asahan niyo po ang aking taus-pusong makabuluhang paglilingkod sa inyo. Ayoko nang may mga naaapi, may mga nase-set aside, may naiiwanan na especially during bigayan ng mga ayuda na yan, gusto ko lahat nababahaginan hangga't kaya.
Mm.
Pero kung hindi kaya, ah, siguro we have two puroks, Purok eight and Purok nine, nasa Purok eight ang residency ko, nasa baba. Pero kahit na sabihin mong taga-baba ako, mas inuuna ko muna ang nine bago sa amin. Kasi ayokong magkaroon ng side rating yung mga taga-taas na. Ang kapitan kasi taga-baba, tayo rito napapabayaan. Kahit nung unang upo ko nung twenty eighteen, first term na kapitan, talagang yung B D F namin, doon namin inilaan sa taas.
Opo, opo.
Creek siguro, mga rehabilitation or repair.
Hmm.
Ito lang pagbalik ko tsaka na di, dito na ako nag-focus naman. Ganun lang, ina-alternate ko lang.
Oo. Mm.
Ngayon, pagdating naman sa mga ayuda-ayuda galing sa taas, national o provincial, ganyan, sa city, sisiguraduhin ko na lahat kayo, hindi man sabay-sabay, ang gusto ng inyong uh, punong barangay, mabahaginan kayo pare-parehas.
Opo.
Ayoko nung yun at yun ang, yun ang patakaran ko dito.
Ayun, okey.
Yun ang advocacy ko dito. Ayoko nung parang, ukap, ba't kami hindi kami nasasali dyan sa mga binababang mga akap-akap, A I C S na yan.
Mm. Mm.
Hayaan nyo, DOLE TUPAD. Ina-alternate ko kasi eh, kami ng mga punong barangay kasi bihira kaming babaan. May mga leader sila, may sila Ate Ruth na umiikot kasi talaga for that.
Opo.
Kami man, pag sinabi na ni A B C na may ibababa, so siyempre, yung mga hindi nabibigyan, yun naman ang hahanapin namin. Yung talagang needy ha, yung talagang nangangailangan sila.
Oo. Okey.
Ganun ako.
Pero ano pong panawagan niyo po lalo po sa mga batas na pinapatupad niyo dito regarding for the peace and order at sa ating kalinisan? Sa kanila, panawagan niyo po.
Ah, ang peace and order, nami-maintain namin yung katahimikan ng barangay.
Yes, opo. Opo. So, ano po panawagan niyo sa inyong mga kabarangay?
Kagaya ng, kagaya ng sinasabi ko sa mga kabarangay namin, pag pasaway kayo, hindi ako mangingiming ipakulong ko kayo.
Yes, opo. Mm.
Ayoko nang may pasaway dito. Kung hindi kayo susunod sa mga patakaran ng barangay, doon kayo sa detention cell, doon kayo mag-ano, mag-stay.
Mm, mm. Mm.
Kasi mga ano kayo eh, mga lawbreaker, eh, ayan, mga, mga, yung mga kagaya niyang videoke na yan, yung ten, ten P M dapat stop yan.
Okey. Mm.
Ako actually, birthday ako ng August twenty-five, natapat siya ng Sunday, no?
Mm.
Napunta ng kapitan, nasa Vietnam, no? Eh, naiwan ako kasi ang passport, hindi ko na-comply. Before ten, nag-stop kami. Kahit anong sarapan ng selebrasyon ko, sige, okay lang.
Mm.
Kasi as punong barangay, ako yung maging good example sa mga constituents namin na sikap nga, oh, di ba, selebrasyon ng birthday niya talagang pag before ten, pinapatay ko ng videoke.
Opo. Kababayan. Oo. Ten.
Eh, holiday naman kinabukasan pa yung National Heroes Day, di ba?
Ayun. Oh.
Doon ako nagkakanta na.
Ayun.
Continuation ng birthday ko. <laughs> Ganun lang.
Alright, okey. Okey, so ano naman po Kap ang mensahe niyo sa inyong mga kasamahan na naglilingkod dito sa ating barangay, lalo po sa inyong masisipag na mga barangay worker at sa inyong mga kagawad?
Ayan, ang mga, mga barangay kagawad ko sa council, uh, in-encourage ko sila na kung ano yung mga programa, mga dapat pinagtutulong-tulungan ng council, pati ang mga appointed officials, mga kawani, dapat nagtutulong-tulong at nakikipag-cooperate sila.
Mm. Mm.
Hindi kasi ako sinasabi ko every barangay flag ceremony namin, every first Monday, sinasabi ko talaga na makipagtulungan kayo. Kasi ako bilang punong barangay, iniisip ko kung paano ko kayo rin iangat.
Mm.
So, ang akin lang, maging fair tayo sa lahat. Kami nagpapagod, tapos kayo nanonood. Diba?
Mm.
Sabi ko nga ganito, ang isang trabaho, ang isang gawain, kahit mahirap yan, pag pinagtulong-tulungan yan, napapagaangat, napapadali yan.
Opo, opo, tama kayo Kap.
So we work as a team here, no? Hindi pwedeng may kanya-kanya tayong biyahe, especially sa council, mga kagawad ko, ah, kailangan may unity tayo rito towards common goal.
Mm. Mm, mm.
May direction dapat tayong nilalandas at tinatahak. Hindi yung kung, ay, ayokong tumulong dyan kay Kapitan. Kasi alam mo, sakit ng ulo namin mga punong barangay talaga, sa lahat naman ng dako siguro sa buong lahat ng barangay.
Mm.
Pag yung hindi nagkakaisa yung mga kagawad, ayaw makipagtulungan sa punong barangay. Kasi ako, nung kagawad ako, hindi pa ako kapitan, kung ano yung nakikita kong sa ikagaganda ng barangay namin, yung punong barangay kong pinalitan, nakasuporta ako. Hindi ako yung nag-o-object-object. Pinag-aaralan ko yung sitwasyon. Ano ba yung ano, ano ba, makakadagdag ng ano rito, paggawa, hindi. Improvement.
So, ano lang ako, sumasang-ayon ako kasi alam mo, tandaan natin 'to 'no, naging kagawad din ako, ha, dumaan ako sa pagiging kagawad, pero hindi ako naging lapastangan na kagawad sa tatay sa sa punong barangay.
Mm.
Sumusuporta ako sa kung maganda ang kanyang intensyon, layunin niya, why not na kokontrahin ko? Alam mo kasi ang ano ng politics dito 'no, kahit naman sila mayor sinasabi rin sa amin 'pag may mga meeting kami lahat na, "Don't lay down your cards on the table."
Mm.
Kasi yung mga kagawad niyo lahat yan nag-a-aspire maging kapitan yan. So, magtira kayo ng para sa sarili niyo, hindi lahat binibigay, pinapaalam niyo.
Ay.
So, ako naman since ang lay intention ko is pure naman na ma makatulong, maglingkod ng maayos, ah, yun ang i isine-share ko sa kanila, ini-impart ko sa kanila yun na ako wala hindi ako pumasok sa serbisyo publiko para magpayaman, kundi tumulong sa mga nangangailangan nating kababayan.
Mm. Wow, okey.
Yun ang talagang desire ko, talagang, ah, with regards sa pagtakbo, about sa pag-angat, city coun being a city councilor, ah, inaano ko rin naman 'yan, ah, inaambisyon ko rin. Pero siguro sabi, not this time pa.
Okey. Pero kapung sakali nga po kayo pagbigyan ng Poong Maykapal, so ano pong dapat unahin niyo sa, ah, City of San Jose del Monte, Bulacan o kaya batas na ipapatupad natin?
Siguro mag-produce tayo ng maraming trabaho. Trabaho, yun ang nakikita ko talagang problema ng lungsod natin. Mara marami tayong populasyon, overpopulated tayo, pero karamihan hindi sila gano'n ka-product productive kasi walang mga income, eh. O pagka halimbawang lahat tayo may mga basic needs tayo, daily kuma 'di ba, kumakain tayo ng three times a day, minsan nga yung may mga kaya pa diyan, may midnight snack pa, 'no, six six day six times lang kumakain sa isang araw.
Mm, mm.
Pero iniisip ko lagi kapakanan ng mga maliliit. Kami kumakain, o kahit na sabihin ko na ito, talagang totoo 'to, nung nabubuhay pa yung mother ko, nagagalit siya sa akin pagka may kumakatok sa bahay namin, off duty na ako dito, ha, five o'clock, siguro mga six, six, dilim na, sa bahay na ako. Siguro mga six, six thirty ganyan, quarter to seven, may mga kumakatok sa gate.
Mm.
Mga kabarangay namin, iba hindi naman namin kabarangay nga, eh. "Kap, wala po kaming pansaing." Eh, mother ko kasi relihiyosa at katekista siya sa simbahan.
Mm.
Simula namatay father namin, dun na siya naging active, nag-ano na siya sa simbahan, naglilingkod na sa Diyos, oh.
Opo, opo. Sa paglilingkod, opo, sa simbahan. Mm.
Relihiyosa yung mother ko. Siyempre yung mga yung mga pamahiin ba, masama daw naglalabas ng bigas sa gabi, o yung gano'n.
Opo, opo.
Eh, sabi ko sa mother ko, "Hindi ako naniniwala diyan, Nay." Sabi ko kasi, ngayon nila kailangan ng pangkain, anong bukas ko sila bigyan pagputok ng araw, 'wag hindi ako naniniwala, superstitious belief naman yung mga ganyan.
<chuckles> Opo. Opo, opo, opo.
Sabi ko, pumasok ako dito sa ganitong larangan ng serbisyo publiko po, naka-ready ako. Tsaka ako, ang kapitan na Pag halimbawa kailangan ng financial ng for medical, for hospitalization ng isang kabarangay ko, lumapit dito. Hangga't may madudukot ako, ibibigay ko yan.
Mm.
one thousand, five hundred, three hundred, one hundred. Hangga't may madudukot akong personal kong pera, gamitin ko. Pamasahe, kung ano, pambili ng gamot. Yan.
Wow.
Hindi ako yung kapitan na pang indigency lang binibigay ko sa kabarangay ko. Depende pangangailangan nila.
Okay.
Serbisyong totoo ang gagawin ko para sa mga tao.
Wow, alright.
Yan.
Okay. So yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Fatima four, City of San Jose del Monte, Bulacan. Tunay na paglilingkod, pagsiservisyo, transparency at loyalty ang handog ni Kap para sa kanyang mamamayan.
Okay.
Magandang araw po mga kaparehas.
Okay.
Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
Yes, thank you, thank you, thank you.